Nawala yung sa bundok pa.
Ha? Dito kami sa ano? Ah, tulay ng Mamsha. Dabab. Sup katir pag. Katir dabab. Mapisop. Marra marra. Grabing kapal. Oh. Ang kapal ng usok. Parang umuulan. <laughs> Pero hindi naman. Makapal lang talaga.
Wala yung ano dito.
Hindi na makikita. <laughs> Oo. Wala na. Wala na poste. Yan oh.
Nakapag to, ulap na to.
Ha?
Ulap na.
Ulap na nga eh. Mahamog. Mahamog na naman. Ang oras alas singko pa lang ng hapon. Pero wala ka nang makita. Oh? Mahamog. Hmm. Mahamog na naman. Lumalabas na naman si Harang Pag. Oh. Oh.
Natawa pa rin kahit hamog ano.
Yan ang ano nila eh. Yun ang pinakaano nila. Ha? Daming tao, namasyal. Silip tayo konti. Ito yun. <laughs> Walang makita eh. Tingnan mo. Ano? Wala no? Oh, kaway-kaway. Oh. <laughs> Katir, katir. Katir pag. Hmm? Mara. Sa baba oh. Hmm. Maraming tao. No?
Madaming tao sa lugar na to. Nagpapahinga sila. Nagre-relax. Hmm. Masyado nang maano. Madilim ang panahon.
Ano pala yung, yung mga tao na sasalubong natin yung zombie pala, no?
Oo.
Parang sa mga horror movie.
Hmm. Kaya nga eh. Kadami ng tao. Oh.
Wala yung door mo, wala. Wala.
Wala, hindi makita. Okay na. Oh, pindutin mo, pindutin mo ngayong ano, yung stop.